Abakada, nagbabagang bala, mga letra na parang granada, sumasabog.
Bagyo.
Ikaw ay gigising ng maaga para sa iyong maagang pag-arangkada. Mahigpit na hawakan ng manibela upang makabiyahe ng maingat sa pamamasada. At sa pagkagat ng primera, dahan-dahang masasaksihan ng mga tao ang taglay mong pambihira. Ang iba sa kanila nag-aabang upang sumabay sa iyong karera at hindi magdadalawang isip na magbayad ng pera. At sa pag-ikot ng tatlong makakapal na gulong, kasabay nito pagtagos ng init sa detelang bubong, hindi alintana ang pagtulo ng pawis sa iyong damit pantalokbong. Dahil mas prioridad mo ang mga pasahero na magkaroon ng komportableng silong. At sa pagkagat ng segunda, ang takbo ay aakyat sa bilis na 40 at pabilis na pabilis ang pagtahak mo sa kalsada habang ang iyong pawis ay nauna nang bumaba kaya sa iyong mga kasama. At sa pagkagat ng tersera ay bigla kang mapapahinto at muling babalik sa primera dahil sa matigas na sementong nakahilera at muli kang bibira upang makarating ng ligtas kung saan ka papunta. Isa ako sa mga saksi at patunay kung ano ang totoong takbo ng iyong buhay. Nasilayan ko ang iyong pambihirang taglay na siyang katangian ng isang tatay na walang ibang ginawa kundi ang maghanap buhay. Ang inyong buhay patuloy na bumibiyahe, kasabay ng mga kwento na hindi lamang pangkalye. Bawat pagod at pawis ay may kapalit ng barya at pamasahe. Mga barya na hindi lamang basta pamasahe, kundi ito ay mga mensahe na siyang iipunin at itatago sa maliit niyang bagahe. Ikaw, ikaw ang haligi ng aming tahanan. Ilang bayan man ang iyong paroonan, ay kami pa rin ang huli mong pupuntahan, kahit saang kalye ka man mapadaan.
What?
At sa pagtakbo ng inyong buhay bilang haligi ng tahanan, patuloy kang umaarangkada kahit may harang sa iyong daraanan. Mga harang na siyang suliranin na iyong nilagpasan, at mga hirap na kailanman hindi mo inatrasan. Kaya mga katulong, hindi dapat maliitin, at lalong hindi dapat lait-laitin, dahil ang dapat sa inyo ay tingalain.